Ayan o, tatay o. Justice for Tatay Digong. Ayan. At nakaready na rin yung kanyang napakalaking birthday cake. Ayan o, ang napakalaking birthday cake ni Tatay Digong. Nandyan na sa stage, nakaready na.
The ICC, and they wanted to catch me in the prison. Alam mo si Marcos, maniwala kayo. They are the provoke of the government.
Dumating na. Ayan na si Tatay Digong.
Alam ninyo, mga Pilipino, alam mo minsan, ang buhay isang parang ano lang. Alam mo, ito si Marcos, si Lisa, alam niyo yan. They going to run as the mayor, they going to run as the president. Yung mga, alam niyo, you're from the government, nagtakbo kayong presidente para sa bayan nito. Ngayon, mga tao ngayon, gusto nila na yung Pilipinas na putang. Wala kayo akin. Sinabihan si Inday, magtakbo ikaw mayor, presidente, or mayor. That's why, maraming
Duterte! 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 Duterte!
kayong mga supporter ko, maraming salamat sa inyo. Alam niyo yan, tumakbo, presidente, ngayon ako, maraming salamat.
Tanaw dere, Mr. President. Tanaw dere. Tanaw sa video, Mr.
Maraming salamat sa inyo.
President.
Maraming salamat.
Mr. President.
Andito si
Nadre akong video, Mr. President, oh.
oh, thank you. Maraming salamat sa iyo. Huwag kayong mag-alala. Samantala lang ito. Pag si Inday mag-awa ang Diyos sa kanya, magtakbo. Maraming salamat. Huwag niyong subukan.
Happy birthday, Tay!
Masisira ang buhay niyo.
Happy birthday!
Duterte!
Happy birthday!
Tay, ilan na lang coke na tira sa room mo?
Tanong.
Yung coke na naiwan doon, there was the four of the coke. Ang sabi ko kay Inday, pagdating ko sa bahay ko, gusto ko may coke dyan. Basta yan. Ano ba katanungan ninyo?
Kamusta ka dyan, Tay? Kamusta ang sitwasyon mo dyan ngayon?
Sa totoo lang, kalapit niyo, hindi maklaro yung boses ko. Takot dito. Kayo, mga taga Davao, ano naman mo? Was running the mayor, the president. Ngayon, na nangyari sa ating Pilipinas, huwag kayong mag-alala. Darating ang panahon, takbo si Inday, ang presidente, awa ang Diyos sa kanya. Maraming salamat.
Ni bata na lagi ka, tay. Tay, ni bata lagi ka. Tay, unsay nahitabo, tay? Tay, ay naglakaw, tay. Tay, ni bata naman ka, tay, ay.
Istorya niyo mga naabot si Kitty yung sa nilit sa pan, muha, Dalaw.
Ito si Kitty, sinabihan ko, sabi ko doon na, ano kayo mapunta dyan? Ano gusto mo na mapunta? Ano? Mapunta dito. Ang sabi ko kang asawa ko si Honeylet, kung hindi maging abogado yan si Kitty, huwag kayo magbisita sa akin. Bila kita doon sa bahay ko. Nakita ko. Ang sabi ko, if you wanted to run as the prosecutor or the abogado, takbo ka. Maraming salamat.
Alright, so nagbabalik tayo dito ulit sa Roxas Avenue. Few hours po before ang formal na pagsisimula dito sa selebrasyon ng 80th birthday ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayan, so pakita ko muna sa inyo yung mga ganap ngayong umaga dito sa Roxas Avenue sa Davao City. Tuloy-tuloy pa rin yung pag-set up sa stage, sound check ng mga performers mamaya. And briefing na rin ng mga volunteers and marshals dito sa event, sa venue. Ayan. So most likely ito yung mga volunteers po today, no? Nagbi-briefing sila. Tapos, nandiyan na rin yung ating mga kapulisan, no? Mahigpit na rin yung pagbabantay ng ating mga kapulisan dito sa area. Meron din sila pala ditong sinet up na backdraft. Ayan, no? May ano pa ni Tatay Digong dito. Meron din dito kung saan pwedeng mag-picture-picture yung mga supporters. Ayan, oh.
So alas 10 ng umaga, ito yung ganap sa ngayon. Meron din doon sa kabila. Ayan. Pwede kayo mag-picture-picture, no? Iba-ibang spot. So mahigpit na rin yung pagbabantay ng ating mga security and safety marshals dito sa around Roxas Avenue, ganun din doon sa may CM Recto Street. So nag-umpisa ng magdatingan yung mga supporters, no, ngayong umaga ng Biyernes, March 28, 2025, no, alas 10 ng umaga. So ito yung mga paghahanda few hours before mag-start by 2 p.m. yung program dito, naabutin yan hanggang mamayang gabi. So silip tayo doon sa pinaka-stage. Ayan o, tatay o. Justice for Tatay Digong. Ayan. Sama si nanay. O, pasilip ko muna sa inyo yung pinaka-stage ngayon. So busy pa sa sound checking yung mga performers po. Ayan o, yung mga magpe-perform later sa birthday ni Tatay Digong. At nakaredy na rin yung kanyang napakalaking birthday cake. Ayan o, ang napakalaking birthday cake ni Tatay Digong. Nandiyan na sa stage, nakaredy na. So magkita-kita tayo mamaya dito, no, by 2 p.m. Yung kahabaan na ito ng CM Recto Street as well as itong Roxas Avenue. Tapos yung media booth naman, ayan po. So abangan nyo, sa mga hindi makakapunta, abangan nyo po yung mga live streaming mamaya. Medyo mahina yung signal ngayon, di tayo makapag-live. Pero abangan nyo yung mga live streaming later on. Ayan, so andito yung ilan na sa mga supporters po. Nagtitipon-tipon na dito sa paligid kasi mamayang hapon pa mag-uumpisa.
Wala na, wala na, wala na.